Hello guys, for this video, may gusto lamang akong i-share sa inyo tungkol sa mga taong mahilig sa ukay-ukay. Usually kasi guys, ako kasi guys, ah, mahilig din talaga ako sa ukay-ukay. <clears throat> Oo, totoo yan. Ah, hindi naman sa pagpapaka-humble, hindi naman tayo mayaman. Siyempre, di ba, maganda rin naman ang ibang mga mga mabibili mo sa ukay-ukay, di ba? Ako kasi guys, mahilig ako sa jacket, lalo na yung may, may, may mga hood. Yung may mga hood, ganyan. Tapos, ah, yung mga pwedeng ano sa motor, pang protection sa araw. Tsaka short, yan. Mahilig ako. Pag may nakita akong maganda, bumibili din talaga ako guys. Pero dito guys, sa napanood ko sa video na galing sa Facebook, medyo na-hurt ako guys. Hindi ko na sasabihin kung bakit. Panoorin natin yung video. Ay, bago pala yan guys. Ah, siguro ano guys, ah, hindi naman ako masyadong nasaktan kasi alam ko na parang content lang naman to. Pero, di ba? I don't know sa ibang tao kung masasaktan sila. Pero ako, okay lang. Ito na, panoorin natin ang video. Let's go!
So, ayun na nga guys, um, sa tingin ko kasi guys, uh, ang ukay-ukay is para lang talaga siya sa mga mukhang kalabaw. Kasi ako kasi guys talaga, to be honest with you, to be fair, like hindi ako pumupunta sa mga ganyan na place kasi yung smell guys, like ang baho, like amoy tae, diba? Tapos ang dami kasing germs sa place na yan, diba guys?
Wow!
Ang daming germs, ang daming alikabok.
Yaman ni Kuya.
Yung mukha ko kasi guys is gold. So, di ko gusto na madapuan siya ng kahit anong alikabok.
Wow, gold! Mm-hmm.
So, kung madapuan kasi siya guys, mahihirapan akong ano guys, uh, linisin siya ulit. Like, mahihirapan akong pakinangin ulit yung face ko.
Aba, matindi pala to si Kuya.
Diba? Tapos, isa pa guys, hindi kasi sila tumatanggap ng cheque.
Hmm?
Diba? Like, uh, ang tinatanggap nila guys is cash lang, diba?
Cheque? Hello?
So, ako kasi pag namimili kami ng parents ko, ng family ko, binabayad namin guys is talagang cheque or credit card. Diba?
Cheque, credit card sa ukay-ukay.
So, tapos guys, masyado kasing mumurahin.
Malupit talaga si Kuya.
Diba? Like, dito kasi guys, kahit nasa bahay lang kami, ang sinusuot talaga namin ng buong family is Louis Vuitton talaga. Pag hindi Louis Vuitton yung suot namin, para kaming namamatay, para kaming hindi makahinga. Like, what the hell? Kaya, ayun guys, kaya hindi ako nagsusuot talaga ng ukay-ukay. So, yun.
So, yun guys. Yung mga mahilig daw guys sa ukay-ukay, ah, mga amoy kalabaw daw. Grabe naman to si Kuya. Ako guys, walang problema sa akin yung mga sa ukay-ukay. Walang issue sa akin yan dahil lalo na sa Baguio City. Sa Baguio. Naku, ang daming ukay-ukay doon guys. Daming mga, mga magagandang ukay-ukay doon. Bali, ah, iba't ibang ano siya guys. Merong pagdamit, damit lang, sapatos, jacket. Talagang makakapili ka. Pero, <clears throat> pero regarding sa video, wala na akong masasabi kay Kuya. Ang lupit mo.
<laughs> Yun lamang guys, maraming salamat sa panonood ng video. Guys, huwag nyo naman kalimutan mag-like, comment, share, and follow na din para sa mga susunod kong upload na video. Yun lamang, maraming salamat. Peace!